Check ulit tayo guys sa kaplasahan. At ito, sumakay na ako ng single. Tingnan natin yung baha dun sa may munisipyo naman natin. Papuntang sa may SRB. Dito sa plaza, hindi pa nang bumabaha. Lord, kami po ay inyong gabayan. Bigkasin po ninyo kami ng inyong lakas at pagmamahal para po sa aming kaligtasan. Ito po, marami po mga bumagsak na mga sanga. Sanga lang naman po eh, kasi pati po yung kubol eh, bagsak na rin po. Sa ngayon, ito po ang lagay ng ating karsada ngayon. Maraming mga putol na mga sanga na nagbagsakan. Tapos ito po yung baha sa may Rodriguez, o papuntang Rodriguez. So wali, narito pa kami sa tapat ng papuntang munisipyo pa lang to. Hindi na kaya ata, Mike. Hindi na tayo tumuloy. Hindi na. O, baka di may kanal. <laughs> Hindi po, malalim na po. Yun sa motorbike, lubog na. Ligo na tayo dito, Mike. Sige, diretso tayo dyan sa may kabila. So, baha na rin dito. Ligo ka na din sa kanan. Baha na dito sa may Catolos, pero mababaw pa lang. Dito naman sa may Lancel Street, sa may tagiliran ng simbahan, ay hindi pa baha. So, sana po ay wag nang magtuloy-tuloy ang lakas ng ulan. Ito na po ang sitwasyon namin ngayon. Guys, ingat po tayo lahat. Keep safe po. God bless everyone.